Raulo kayo.
Ayan o, may kasama akong ano.
<laughs> Ayan na. Ay, sino kasama? <laughs> Uy, iba siya. Halika, dali.
Sabi niya ba sa akin?
Buti umabol ako, te.
Kala ko hindi ka kasama. Ikaw, niloloko mo ko. <laughs>
Ano?
Oo, video yon. Walang elevator, ha?
Ate, kasi, ano,
Ano ba yung pinagsasakyan nyo? <laughs>
single kin lang. Tag single.
Araw.
Yaman si ma.
Dozo, dozo, dozo.
Oh, bili na kayo.
Nakarating kayo sa aking maliit na bahay.
Mag-isa lang si ate.
Pasok, pasok ka na.
Anak, mag-sleeper.
Ayun na, mag-sleeper.
Ilalim, meron.
Sarap. Eh, masarap.
Oh?
Ano? Iba yung narinig ko eh.
Marami.
Walang nalilintay ko na to.
Talaga?
Marami silang araw biro.
Yata. Pwede na ulit ako mag-asawa.
Water.
Oo, te, pwede na ulit.
Pwede na.
Okay, you okay?
Kanina, tumikim-tikim ako.
Ngayon lang ako nakatikim na naman ng kaldereta.
Gusto niyo makakain?
Ay, yung mga pinuntahan niyo ako kahapon. Di ba nagkain kayo?
Wala, walang kaldereta, te.
Sige na, you. Uy, dali ta.
Nag-inom. Inom lang, mga kwan, diba?
Dali na, be. Bigay.
Ken, tabi na no? Ken, tabi te.
Sabi Abo na yun.
Chokoto di mo tabi te ne.
Wala lang ano.
Wala, ba't puro ano yan? <laughs>
Ay, hindi sila nag-ano. May sauce.
Sarap nito ano? Sarap talaga.
Eh.
Yung kaldereta.
Meron ano, Jing.
Kaldereta talaga. Baka talaga. Ang sarap talaga.
Ay, yung pang ano yan, Jing?
Uy!
Pang ano yan sa ano?
Oo nga, sa chawa mo siya pala.
Chawanmushi yan.
Nagkamali ako, ate.
Gamitin mo na sa chawanmushi mo.
Kumain kayo.
Sorry, ito wala na akong ano. Maghashi na lang yung iba kung kaya.
Sige, akin na lang to. Ano na lang.
Pakiabot kit lagyan natin yung ano mo. Yan. Tignan sa ilalim ha. <laughs>
Alin?
Nandyan, meron daw yung iba tatlo.
Tatlo lang. Yung isa, yung lima.
Yung isa lang yung special. Ay, yung lahat, yung iba, eh, tatlo lang. Tapos yung kwan.
Tatlo lang. Yung lima, pag may lima dyan, yun ang panalo.
Anong kulay yung beans, te? Maghanap muna ako ng beans dyan.
<laughs> Hindi, isa lang yan eh.
Walang serving spoon ano. Sorry, wala na akong serving spoon eh. Bahala na kayo.
Dapat pala dito ate mag-ano ka ng ano, yung sa ketchup.
Oh. Kasi hindi naman ako tumatanggap ng bisita.
Ng mga...
Kayo pa lang.
Ate, first time, di ba?
Oh, hindi ako natatanggap ng bisita.
Ano nga, uste ko na sa. Ano mo?
Wow. First time kami pala yung unang ano dito, bisita.
Ang mga lalaki, hindi.
Dito ka!
Ate,
Dito ka.
Hindi, kain ako ng ano. Ah, ano ba yan?
Ayan.
Ay?
Ulitin mo.
<laughs>
Uste. Yan. Chudo yung space mo. Kuya, dito kayo. One, two.
Laging ikaw.
Sakto ah. Sakto yung oven sa ano.
Sinta.
Oh. Puro chili sauce, ano?
Kumain kayo na kumain.
Eh, kumain tayo ng kumain. Sige na, anak. Watara. Pahirap ang talaga nitong ano.
Nakasiti na ikaw na kencha.
Ano kasi ta, ano lang, inarte. Nag-iinarte.
Eh, ewan ko lang kung yung chawanmushi, baka maalat. Tikman nyo, baka maalat.
Walang alat-alat dyan.
Hindi kasi ako kumakain ng itlog kaya wala akong tikim-tikim.
Okay na yung mga alat.
Walang alat-alat. Ang sarap ng lumpia.
Oo. Kahit hindi maganda yung balot na dumikit sa ano.
Ito.
Masarap naman yung lasa niya.
Beef din. Si ate kasi hindi kumakain ng chicken.
Hindi ako kumakain chicken tsaka itlog eh.
Yung mukha ni Ellie, hindi mapinta.
Masarap kasi.
Eh, talaga.
Promise, promise.
yeah.
Masarap.
Last na tikim ko ng kaldereta yung
Yatta.
Oo.
sa birthday ni Camilla yata. Ay, si Juan.
Marami akong alam na luto. Kaso lang,
Tapos sa Pinas pa eh.
Grabe.
mahirap mag ano, di ba, maghanda-handa. Di kang kakaro. Laging ikaw, sinta.
Sabaw pa lang ito talaga pag baka talaga.
Panalo to, panalo.
Mag-pepper cup na lang kayo ha, kasi wala akong masyadong ano, baso. Alam mo naman ako hindi tumatanggap ng bisita, ngayon lang. <laughs> Sila Jing lang tinatanggap ko. <laughs>
First time tayo dito kuya.
Oo, first time.
Tayong unang-una.
Oo. Taba ko naman dyan. Taba na, lalo pag tumaba eh.
Busog na ako.
Ate.
Ah.
Kapapa. Sarap talaga. Grabe.
Sinend ko lang.
<laughs> May kanin pa dito. Sige lang, kain kayo. Wow, steam.
Ang ganda ng picture natin!
Maganda talaga si Probox yan eh.
Pupost ko. My day ko na. Ay! Kamil makikita.
Okay lang yan. Alam naman.
Alam na. Hindi, alam niya kasi ano.
Mm.
Sinaya yun, di ba niya kagabi?
Oo.
Oo,
Hindi, pupunta talaga sila sa konti.
Hindi,
tinatanong ko rin siya
Para
ayaw nga pumunta ni Camille.
kagabi. Eh, pupuntahan ko niya, sabi niya eh.
Tinakpan ko pala. Nagbibideo pala ako. Tinakpan ko.
Kunin mo yan, ilapag mo yung pinggan mo lakay. Tapos, iganon mo yung soup. Nahirap daw sa'yo. Ay, ang sarap!
Ang sarap mo eh.
Buti naman, nagustuhan nyo.
Ay, aray ko.
Gawa ko masarap talaga.
Grabe! Ito ata yung pinaka natikman kong ano.
Masarap talaga eh, masarap.
Oh.
Kalderetang.
pag baka talaga ito yung lasa,
No!
Masarap te, masarap.
lasa talaga.
Promise.
Grabe!
Yung mga may litid-litid ba?
Ah, nilagyan ko ng litid dyan eh.
Yung lite. <laughs> Ang sarap, ate. My God.
Ang galing pala magluto sa ate.
Kaya nananaba eh, no?
Mm.
Nako, sana may sunod pa to.
Pwede na mag-asawa ulit.
Yung asawa dito.
Mm. Ang dami nakapila. Si ate lang ano.
<laughs>
Pihikan.
Ang swerte ng mapapangasawa niya ulit, ate.
Mm.
Si Tan si ate.
Sobra. Ako yung nagsasabi.
Oh?
Ewan ko sa'yo.
Ang swerte ng mapapangasawa niya ulit.
Masarap.
Screening. Dadaan mo na yan sa akin.
May ganun pala yun?
Hindi.
Oo.
May ganun pala?
Oh, ako ano yan eh, consultant. Ay, manager nalaglag.
<laughs>
Parang hindi naniwala. Puta yan eh.
May bisita.
Sarap yung patunay ah.
In bad times, I'll be on your side.
Hindi ko alam kung ano yung kon dito, yung napuntahan ko dati. Nagde-deliver din ako dito, ate. Kaya alam ko dito yung Fujiyama.
Hmm? Fujiyama.
Kaya hinanap ko yung mall dito.
Sa Apita.
Oo, oh, yun.
Malapit lang dito.
Oo, oh, yun.
Diyan lang.
Pero medyo may lalakarin din.
Malaki ako.
Nagde-deliver din ako dito.
Diyan yung trabaho namin.
Hindi ako nag-ano.
Dinadaanan ko tong bahay ni ate eh. Pag pauwi.
Oo.
Kasi, Duke, ano, ang daan ko, Duke yung Pasokay.
Ito yung tubig.
Mm. Kaya nga lang, hindi ko na alam kung anong banggo ng kwan.
Eh, di umupo ka din.
Salamat po.
Ma'am?
Yung banggo ng building ba? Hindi ko na nakalimutan.
Ang daming building kaya kailangan sabihin yung ano, yung bago ng building.
Oo, ang dami to talaga. Mm.
Kaya sabi ko dito, sabihin mo yung Sambiako ni Joe.
Sana natin, matikman natin yung pinakamasarap na kaldereta.
Oo.
Ikaw din?
Sarap mo eh.
Doon sa Kambal, masarap ang kaldereta rin.
May labor spread to, te? May labor spread?
Ha? Wala.
Ah, wala pang labor spread dyan.
Wala yan.
Oo.
Ayoko ng lever spread.
Hmm.
Hindi na kumakain ng ata.
Kasi maano yung atay,
Anong pinangukan mo, te?
Malansa?
Mamacitas. Si.
Oo, tapos meron ako nila. Siyempre, secret. <laughs>
Ah, may secret wala.
Mm.
<laughs>
Pero masarap kahit anong liver spread. Masarap. Promise.
Ayoko ng ano, may amoy kasi yung liver.
Amoy pork. Sarap. Ele!
Busog na ako, te.
Maya-maya.
Pangalawang kain ko na to.
Maya-maya pa te uli.
Kanina, kumain din ako sa bahay bago umalis eh.
Para ano?
Kabila.
Kumain pa kayo.
O di mag, ano na kayo? Game.
Hindi lang.
Mamaya na, pahinga-hinga muna.
Tingnan mo lang din. Baba na lang.
Tapos may mga dessert, ang dami pang dessert dyan. May biko pa nga ako, tikman yung biko ko, ang sarap niya. Akala ko ba kakainin niyo yung ano, yung chawanmushi.
<laughs> Nagkakayaan ba kung sino kukuha?
Dali, tikman.
Baka kukuha yung kan.
Pagkatapos
<laughs>
Ah, kahit hindi,
na lang lahat kumain.
Oo.
Tapos yung video natin, eh, ano.
oo, oh.
Kasi kung sinong tatlo kinain na nila, eh wala.
<laughs>
Hindi yan dito. <laughs> Di ba?
<laughs>
Oo nga.
Oh.
Eh, ilagay mo na lang doon at mamaya na lang ano, hugasan.
Niready mo pati yung ano, kutsara. Huwag mo na.
Lagay mo lang dyan.
Be, eat.
I'll be on your
Shanghai.
Anong kulay yung kante? Yung beans nito?
forevermore.
Basta, iisa lang naman ang ano yan.
Hindi, anong kulay niya?
Baka green.
Masarap yun eh.
Baka beans ng ano, munggo.
Hindi, iba yung beans ng ganito.
Yung ano yan, yung ano ba tawag doon?
Ano maganda?
Malaki, malaki yon.
Live o video?
Video lang.
Video lang.
Yung ano, kulay pula, na beans.
Yung nilalagay natin.
Ganda ng ano. Hmm? Palabok merienda natin yan.
Meron pang ano.
Parang nabigla yung mga <laughs> natin sa kaldereta.
Leche plan, may leche plan. Binigla nyo kasi yung mga chinin, hindi nyo dahan-dahan yung kain.
Sabik na sabik sa kaldereta eh.
Ano ito?
Yung CD naman ito, layasan kita. Kaya, wag nyo na lang yung pansinin, ganyan lang yan. Mamaya magiging ano yan. Hyper yan. Yeah.
Wala kasi siyang kalaro dito.
Water.
Puro otona.
Ay, magigame lang yan.
Kaya mo lang din.
Ha? Okay. Nandun.
Pwede siyang pumunta doon sa Koen. <laughs>
Nandun. Koen? Saan Koen?
Banda roon, may Koen dyan.
Layo.
Hindi, nandiyan lang.
Koen ano lagi?
Ikot-ikot siya dyan. Kaso yung didensya ko na, didensya ko nasa kay siya eh.
Game. Game ka na lang, anak. No! Ito ko taro, bisyo. Ito ko bata rin. Pag may anak talaga, ikaw mag-uwi.
<laughs> Bilis-bilis kumain kasi.
Oo, bilis ako kumain.
Masarap kasi, masarap.
Hindi, binilisan
Sarap din,
Masarap
niyo yung kain niyo.
masarap.
kasi talaga.
Sayang.
Ha? Ilan sa'yo?
Oo, may makasama ganyan, oh.
Ipakita niyo dito.
Lagay nyo sa ano nyo.
Game start.
Ito ba yung beans na sinasabi nyo?
Yan, yan. Oo, yan.
Ah?
Hello! Si Eli talaga naman!
Nako! Nako! Parang alam ko na to.
Sa'yo, lakay.
Uy, tikman nyo!
Ang sarap.
Tikman nyo. Okay lang ba yung alat?
Uy, ang sarap!
Maalat?
Hmm.
Hindi ba maalat?
Hindi ba kasama yung hipon?
Ito ba yung beans eh?
Ayan, yan, yan, yan.
Isa.
Bakit sa akin walang beans?
<laughs> Meron lahat yan.
Baka... Wala.
Pag kinain nyo, wala na.
Huwag niyo na. Ay, Ebi. Ebi ano te?
Ay, ebi. May ebi yan.
Ayun. Nako, nakadalawa na.
Dalawa. Huwag mo muna kakainin.
Hala! Parang bukya ako ah. Hala!
Nako!
Wow! Tatlo! Tatlo.
Hanggang tatlo lang yan.
Tatlo.
Lakay-lakay?
Nandito nga.
Nandun sa kanya.
Hindi, apat na to.
Oh!
Oh my God!
Oh my goodness! Sa kanya na yan. Tatlo lang naman ang laman yan eh.
Wala na. Wala na, ito na.
Oh, lima.
Lima na. Nasa kanya eh.
<laughs> Sabi ko sa inyo,
<laughs>
Ay, tita!
ang galing niya ate.
Oh, happy ka!
Happy New Year!
Happy New Year!
<laughs> Nasa kanya yun.
Oh.
Pakita mo dito!
Sabi ko nga eh, nandito na eh.
Oh, pag apat na yun, nasa kanya na yun.
Pakita, pakita!
Maliit.
Pakita!
Yan natin.
Ang galing mamili ni ate, no? Baliktad.
Oh.
Oh! Yun sa kanya, kay
Lima.
Oh, lima!
lima!
Di ba? Si Ate Jing nagbigay niyan.
<laughs> Ba't mo binigay kasi?
<laughs>
Dapat yun sa tinuro mo sa akin eh.
Palay ko ba? Ito nga sa akin. <laughs> Tatlo lang din eh.
Kasi apat na sa kanya, automatic na sa kanya na yun.
Wow! Sana all! Uy, bakit lima to?
<laughs> Hindi, wala, wala.
Naging lima agad.
Bilang yan. <laughs> Yay, sila kayang meron. Wait lang, mamaya na.
Uy, ang galing ni Ate Jing eh.
Hindi para ano.
<laughs>
Oh, ako maghawak.
Tatlo lang talaga sa akin.
Oh, para yung ma-receive na yung ano.
Tingnan mo dito.
Wow! Sana all may ano.
Ah.
And the winner is... Dun, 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 dun. Yoo! Magano nga din.
Tumatawag. May tumatawag na naman.
Ay. <laughs> Bebe.
Kumakain ako.
Mamaya, maya. Sabihin mo nanalo ka.
Oo.
Can't stop feeling. Sarap ng leche flan. Dami ko nakain, shit.
Anong tawag dito na luto tayo?
Chawa mo, shit.
Ang sarap na.
Tatlo lang. Nagtatatlo pala tayo. Ito lang.
Yun pala. Kasi apat na yun sa kanya, panalo.
Tikman mo yung beans.
Apat na eh.
Tikman mo yan. Masarap yan.
Oh?
Masarap din yung beans na lakay.
Oo. Parang ano din. Parang peanut.
Masarap yan, oh.
Mm.
Paano magluto nitong chawanmushi?
Ito.
Secret na naman.
Secret na naman.
<laughs>
Pero may itlog yan.
Secret.
Itlog naman talaga yan.
<laughs> Itlog lang yan, itlog.
Itlog na white.
Mm.
Ay, yung puti lang yung dilaw niya kasama.
Hindi.
No?
No, te.
Kasama rin, lahat.
Ay, kasama lahat.
Kasama lahat.
Mm.
Pasok, pasok.
Oh, dali. Ay, eto na yung kanya.
Ano? Ayan na.
Yay!
Hala!
Oh no, swerte naman
Oh.
Yay!
eh.
Arigato!
Congrats!
Happy New Year, ate!
Congrats, congrats!
Ay, buksan mo!
Konti lang yan, ha? Huwag kang mag-expect dyan.
Buksan mo! Buksan.
Pwedeng buksan.
Hala!
Yun! Limang lapad, ate.
<laughs> Sira ang.
Wow! Ay, wow!
Wow!
May pang-taxi na tayo!
Taxi tayo!
May pamasahe na, may pamasahe na pa uwi.
Arigato po, ate!
Yeah!
Salamat po!
Ayos ang pag-games ni ate.
May pamasahe na pa uwi.
Yun!
Hindi ni-expect, no? May pag-image pala.
Hindi mo, nakikain ka na nga.
Oh, picture kita. Pakita mo yung ano mo, premyo mo.
Oo nga. Premyo mo, pakita.
Tapos itong photo. Tapos ito.
Photo, photo.
Yan, yan, yan.
Ayan.
Ganyan.
Yan, ganyan. Yay! Oh!
Oh.
Panalo.
Oh!
Tignan mo. Oh.
Sana all.
Tignan mo, nakikain ka na nga, may pera ka.
Irashay! <laughs> Nakarating ka dito. <laughs> Halika, anak mo. Happy New Year! Happy New Year!
New Year, te.
Happy New Year!
<laughs> Nibang meno ko.
Oh.
Wala yung isa yung nag, ano.
Angas.
Yung nga dyan, yung nga dyan yun eh.
Sila kay nasa labas na naman, ah.
Oo.
Ha? Kala ko nasa labas.
Hanggang ano oras kayo? Nag-aaya na?
Nagkaya na siyang umuwi?
Oh, shit. That's a big ass bomb! What? Bomb!
Roman, you said this was carrying chips for a supercomputer. That is not a chip, it's a bomb!
What happens if it goes off? What do you mean, what happens if it goes off? The Seven Hills of Rome will be down to 2.5. Citywide devastation.
Parehong lalaki yan.
May camera.
Sana tanggapin tayo sa taxi.
Tanong ko kung pwede. Okay.
May slice ako.
Muntik na mo yung kalahati.
Di tapos na yung movie.
Kagulat naman.
Oo nga, no.